Ayan. Andito po ako ngayon sa Tianggian. At tayo namimili ng ating mabibili din eh. Ayan, hirap na hirap na ako sa bitbit ko. Pero andito pa rin ako at ako'y namimili ng pwedeng mabili.
Mana na ko 5 piso.
Dami ng kamote guys. Oh. Magkano ang Mickey?
25 po. Pwede po naman dalawa, 50.
Bago pa kaya?
Ay, bagong-bago po yan, ma'am.
Pwede, akin na yung coke.
Ayan, bibili tayo guys ng Mickey.
Coke.
Isang kilo lang.
Hindi naman po dalawa 50 yan.
2.50, 25 ang isa.
Nakakaiba-iba naman po kamo, ha?
Isang kilo lang eh.
Ay, ito po ang palaw ko.
Nakabili na ako. Yan na lang muna.
Ito na lang po muna. Sige. Salamat po.
Ubos na eh. Ubos na ang money. Ayan, ito na guys yung napamili ko. Ayan, dalawang plastic at saka itong aking bag na kibat-kibat. Ayan, hindi na ako pupunta doon dahil galing na ako doon kanina. At tayo uuwi na. Dahil ang ating pera ay baka maubos din eh. Ayan oh. Ayan. Kano sa tuyo?
40 isang balot.
Uy. <laughs> Ay, sarap ng sweet corn. Ayan.
Ayan, gabi, my favorite.
Tara tayo.
Talong 15 ang 1. 15 ang 1 4 30, 60 ang kilo. Ayan.
Ay, puto lang sila. Na, hindi ka na nag-alako. 40.
Ano, ito pala sana ang kasagaran ng kalabasa kaliit.
Magkano kilo doon, te?
Natawaran ko ng 30.
Ha?
Magkano sa iyo?
30 din.
Oh, hindi ko nakita.
Ha? Uy, batugin.
May pera pa baga ako?
Hindi, yan na, bato. Gusto mo batugin eh.
Ayan, titingin pa tayo dito ng kalabasa. Meron kasi dito mga kasagaran lang yung liit. Pipili tayo ng mga... Ay, <laughs> salamat.
Ay, oh, yan na. Lagi, oh, lagi. Pasubraan ko yan kay Suki.
Ayan, maliliit kasi dito, guys. Yung nabili ko kasi doon ay malalaki.
Dapat maliit.
Kukuha tayo dito ng maliliit.
Pili na lang, te. Ay, dito na lang. Ay, <laughs> hindi na nabuo.
Timbangin natin.
Ha?
Ayan, nakabili na ako guys doon, 3 kilo. Kaso, ay,
Eh, kapili mo ng una. Oo. Oo.
ano yan? Kalahati ba? Alanganin?
Dagdag isa.
Alanganin ano? Ito.
Parang dalawa. Oh, kulang din.
Ay, sobra naman. Hindi, tama na yan. Magkano yan?
Isang kilo kalahati man yan.
Oo. Yan na lang.
45 lang yan. 45.
Ito na.
Thank you.
Ayan, dito na lang. Kasi siguro yan dito sa aking, ano ay, sa aking lagay.
Tiga. Huwag na ibalot kasi. Pupunit lang yun.
Ayan. Ayan, hirap na ako sa pagbitbit ng aking daladalahan.
Diri ka sa daplin.
Ayan.
Karo mo nga na diyan prapalit. Diri ka oh.